Hindi eh, hindi mo
Guys, first time niyang gupitan ang kanyang sarili gamit ang razor.
gagamit ay parang yung ano,
Ano?
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
yung hari ng Zelda.
Hari na salda.
Si ano, si Robin Padilla.
Ay.
Alam mo yun?
Ayan, guys. Patap and share the live, guys, kamo. For today's video, ife-flex namin yan. Titingnan natin ang kagandahan ng outcome niyan.
Tita, kala mo.
Akala ko iba.
Kala ko.
Ito ang gagamitin natin. Tchadan! Hindi to sponsored. Ayan, may kasama pa siyang hairclipper. Brought to you by TikTok.
Tita, kala mo iba yung nakikita.
Oo, patap and share the live. Wala pang one thousand.
Bangkingan.
Titingnan natin ang kakalabasan. Masaya ba ka ba sa paggugupit mo? <laughs>
three seventy. Please. Tita, kala ko ikaw magugupit.
Sabi niya siya muna daw eh. Ninipisan muna daw niya. Number six. Dapat pina-six mo sa saksa taas. Ah guys, patap and share the live.
Hindi six. Hindi six dapat sa kanya.
Ha?
Hindi.
Ha?
Pwede ko sabihin.
Oo.
Hindi, hindi ko magagalit.
Hindi. May kasama pa siya tong pa-brush. Oh, galing ah.
Tita, hindi bagay sa'yo.
Nice one ah. Ha?
Hindi bagay yun, tita.
Bagay.
Mas maganda yung mahaba ang buhok.
Hmm. Ah. Basta isasahod. Mas maganda ata tong ganito lang. Five ba to? Para pantay-pantay. Meron pa dito na iwan na ba?
Wala, hindi matatanggal.
Oh?
Ah, kasi number five yun eh. Nasa taas sa S S na yun.
Dito muna para pantay.
Parang pahaba lang ng konti.
Hindi, wait lang. Kailangan natin pantayin dito sa likod. Igaganon ko, okay lang? Bakit?
Hindi magbabawasan kasi dapat dito sa harap mo. Dapat kung saan yung bagsak ng, ng ano hair. Diba kunwari ganyan eh.
Oh.
Pag ganun mo,
Kung ano yung tubo.
kung saan yung bagsak niya. Dito sa harap, pantay-pantay ba? Dito.
Saan?
Sa harap.
Paano?
Dito. Dito.
Six to? Love ito. Mahirap pala maggupit, guys.
Manipis ko dito, no?
Oo. Dito mo kasi dinadirect yung shampoo. Dapat nilalagay mo sa tabo. Kalbo naman na pala ata gusto mo. Magupit.
Hindi. Ano, pakalbo. Parang kay saksak na nga lang. Kasi may kunwari ganyan, hirapan ko dito.
Pero maganda rin pag tumubo na. Para presko. Dapat kasi yung manipis dito mo lang.
Hmm.
Yung shampoo mo ha. Huwag mong ida-direct dito.
Dapat manipis dyan.
Ha?
Dapat manipis dyan.
Hindi, dapat manipis. Dapat pag nagsha-shampoo ka. Dito ang pantay o hindi pantay.
Gupitan kita?
Hindi, wag.
Ganito?
Ayoko na.
Bakit?
Susulat mo.
Para pogi ka.
Hmm. Kaya mo na start mo.
Iiwan na lang.
Oh, di ba? Pantay na siya. Lupit! Napakalupit!
Hindi ba lang Ba?
Wala. Wala.
Wala.
Mm.
Wala yung katulad dati.
Oo, hindi. Wala na.
Talaga?
Ganda nga eh. Picture ako mamaya. Wala na.
Ginagamit ko yung ano mo eh.
Yung.
Cremas. Naglilimas ako.
Wala na po. Malinis. Wala siyang parang kurap.
Oo, meron din talaga ako.
Hindi. Matagal! Bumibilog na siya. Nagiging ano na siya.
Gamitin mo to oh. Number one.
Parang nga pantay.
May naiwan oh.
Hindi ko makuha. Ayaw.
Oh.
Hirap pala maggupit, guys.
Tingnan mo nga muna yung buhok mo. Sabi ko kanina ka pa.
Ski! Share the live. Encourage my viewers to share. Paiyak na eh. Uy, saan ka punta, dear? Oh, sorry. Never fall in love, love, even though I'm scared to love, baby, I know what's gonna turn. Pero tama na to.
Guntingin mo na lang, hindi na buo.
Okay na. Uno, dan dyan. Lahat, uno.
Hmm.
Napabuntong hininga ka na. <laughs> Oh, ha? See? See that? Marimar! Napabuntong hininga na, guys. Oh, okay na. Ano yung one, two, three?
Order daw siya ng ano, tissue.
Sino?
Kasi
Ate Winnie? Ayan.
Ah, nagpagupit na. Dito, bakit wala pa?
mamaya.
Uy, maapakan mo yung buhok yan, oh. Sige ka nang... Walisin mo, walisin mo.
Gu- Gupitan kita tayo ganito.
Mahirap din maggupit pala, ano?
Ay, nagayas ang resulta ng ating paggugupit. Uy! Hanamichi Sakuragi! Chimichi chai, chimi ni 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 no ni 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 no, chibirin teon chin chirira. Bagay.
Nuni, Nunis?
<laughs> Nunes! Bagay ka dun sa background ko.
Nunis?
Chimina kiretendo, teke kikai, temi ni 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 tiri, tiri ri ri rin tin tin tin. Bagay mo naman.
Nunis?
Wag lang tata, <laughs> tata sa likod kasi nga yung taba. Bagay lang, pogi. Ay, titingnan natin yung feedback nila.
Nunis?
<laughs>
Bakit di pa pantay?
Mataas sa kabila ginawa mo.
Dapat pinantay mo na.
Hindi ko pwedeng pantayin pag pinantay ko. Di ang taas na dun sa kabila. Yan ang pogi, oh. <laughs> Love, kamusta naman ang gupit mong inspired by Ronnie Alonte?
Ha?
Nagsisi ka ba na nagpagupit ka sa akin?
Hindi naman.
Ha?
Hindi.
I-rate mo nga ang first time, one to ten.
Mm, seven.
<laughs> Not bad! Kain na tayo. Guys, flex ko lang. Oh, lechon paksiw. Galing sa handaan na pinuntahan ko kahapon. Hola!